Hi guys! So nandito kami step over. Si Agassi di sinarado yung pinto niya. Ano yan?
Pinakainis.
I'm here. Dito kami sa Bicol, Nis. Eh.
Touchdown. First drop.
Dapat nakaganon ka. Touchdown. <laughs> Touchdown ka, Agassi. Touchdown. Touchdown, Bicol, Nis.
Ano kayo yung lulo ito?
Eh. Hindi, binuksan ni Agassi talaga yun.
Pinatay, ikaw na ulit.
Hindi mo kasi sinarado yung ano, pinto mo. Ano yun po?
Buhay natin, kaya po natin ng 3 hanggang 4 na oras. Tapos yung taas po niya, elevation, 739 meters above sea level. So, expect niyo po yung dadaanan natin, madulas pa, maputik. So, ingat, ingat na lang po ano. So, kailangan din po may dala tayong mga tubig, pagkain. Tapos po, may mga tatlong station po siya. Station 1 hanggang 3. So, pagdating po natin sa station 3, doon po sa pinakataas na po yun. Bayaran na po kasi may mga bayaran po rito, mga 60 pesos po. Each po. Kasi po ito, yung 30 pesos ma'am, hiwalay po sila.
Ano ba yan?
Yes po. Pag di tayo bayad, hanggang dito lang tayo.
Balik na lang tayo dun.
Guide sa aming tour guide, Lord. Gamitin mo siya, Panginoon, ang alertness niya, Lord. Ang kanyang wisdom and knowledge, Lord, sa mga daan.
Yung ma'am, po kayo sa tour guide natin.
Po.
Leader. Balida, leader. Ayun, nabila ko dyan ng
Bili na, bili na. Jump off na. Hoy, di ba tayo nag-stretching? Come on. Eh, going. Uy, bawal mauna sa tour guide na. Kaka-orient lang sa inyo. Let's get it on. Gloves on.
Thank you. Hanggang dito na lang ako.
<laughs> Doon, punta pa doon. Punta doon, doon.
Tagal natin nag-exercise tapos
Dito.
<laughs> Hi ka. Para may video ka.
Hindi makita yung daan.
Dito kasi, ba't nandiyan ka dito?
Kanan ka. Dahan-dahan lang ha.
Lele, tama na video mo, cut-cut lang.
Dalawa ka. Guys, yun yun. Mataas.
Break muna.
Kaya pa?
Sige, diretso.
Kaya pa?
Kaya po, yun.
Alal, ang putik.
Water break, water break.
Ang labo ng camera ko kasi.
Sa wakas, nakasamit din. Summit din sa wakas.
Pwede na tayong bumaba.
Ito na ba yun?
Oh, sabi ni Kuya, 4%
Kaya pa?
Wow, ganda ng Daraitan.
pa lang.
10% na po ito.
Ayaw mo magganito? Magtungkod-tungkod?
Arnel!
Kasi ba't di ka nakaipit siya?
Tandaan po ma'am, pagkano
Dat nakaipit ka.
Dagdag pa sa ano mo yung buhok mo eh.
Balik ko patali po yun para
Para nakaganon ka oh, nakakadapa ka.
Hindi mo nakikita.
Bahala ka.
Ma'am, dandan po ah. Punta na nga niyo upo para
Wala pa guys. Dito pa guys oh.
Let's go, picture tayo dito daw.
Ma'am, dito po.
Picture na kayo ma'am, pahinga na kayo.
Kaya pala sa TikTok sa summit na, walang nagvi-video dito.
Kasi, kaya wala makakita, no?
Kung anong gaano kahirap, no?
Uy, shit na yan.
Kanya-kanyang post.
Kwento niyo rin sa iba. Huwag niyo ikukwento yung daan.
Kuya, pag ako naging kwento.
Magtali ka na ng hair.
Kaya nga eh.
Nalabas na yung paa ko eh. Ano yung buhok doon?
Paupo ako ma. Sabi mo na para isang ano. Dito kanya oh, sa mataas.
Wait lang, kuya.
No, di na kaya.
Hindi pala ako.
Kasi doon, against the light doon eh. Dito hindi.
Yun, no?
Dahan-dahan na. Taas.
Tutulak mo yung sarili mo. Hawak ka sa bato.
Station ano na to, kuya?
Station 1!
One po.
1!
Ayun, Bristol eh.
1 pa lang, kuya. Ilang percent pa lang to?
Nasa 40.
35.
Si Bato. Bato yung bago.
Eh, pataas yan guys, oh.
Paniki lumilipad.
So, super taas.
2, 3.
Si mama din naka-smile eh.
Portrait sir, sa portrait.
<laughs>
1, sandali.
Si mama yung naka-smile. 1, 2, 3, smile!
1, 2, 3. Di ba mo nag-smile?
Madulas yung bato.
Station 2.
Tusok ko yung pet ko, kuya. Wait lang.
Ano tayo magagawa dyan?
Okay po, ready.
Kaso walang clearing.
Diyan, padaanin niyo siya.
Yan, may clearing ah. Malaki tayong clearing dito ah.
1, 2, 3. Yun, clear na clear.
Pataas. Ako, mga malapit.
Pa, kuya.
1, 2, 3, yan.
May clearing pa oh. Dito tayo ilog.
Kung po.
Ay, ilog.
Kaya nga kita yung ilog.
Ha, kala niya, di ko nakuha yun.
Parang unti yung tubig, kuya.
Ha? <laughs>
Po.
Mabilis na po mati.
Ah, medyo layo pa tayo kasi ma'am, kaya kala niyo ma'am,
Ay, kasi nakakaano ka, patanggal nga.
Sige po. UPS.
Next, next, next.
To.
Next po, dandan ah.
May picture ba kayo?
No, dandan ma'am ah.
Oo. Go.
Aray!
Jun, sa'yo.
1, turn na.
Para makita.
Oo, kaya ko sa ano, ma'am.
Malinis na Tapengin din ako dyan.
Sa ribbon po ba, ma'am, meron rito?
Sabay tapon ko, madumi na ano. Ito.
Wala.
Eh, dapat naka-camera.
Di ba tayo daan?
Pag nakamera, hindi mo kailangan. Hindi mo kailangan ng ano.
Bigyan ko na isa.
Tatabi ko itong balat.
Next time.
Ay, ako. Para pa rin sa'yo.
<laughs> Grabe pressure nun, nakamera.
Siguro kay Bilyar, kukunin niya talaga to, sasakupin niya to.
May pera yun.
Ay, talaga.
Gulat ka, nire-reggae ball na yung ano.
Ay, sasabihin ko sa Waze, ano, ililigaw ko sa Waze.
Kay Kuya Will lang parang biro.
Bigay mo nga yung number niya.
Inangkin niya nga isang subdivision eh. Kahit may titulo na sa pag-ibig, kahit bayad.
Binayaran niya yun.
Ay, girl. Near na.
Ito ma'am, upo na lang po kayo dito. Wala po kayong kapitan dyan. Ito po. Ayan. Po. May malalim, at tubig.
Baba na na. Hindi nakita.
Ibig sabihin malapit na.
Yes, ma'am. Ayo.
Near na, guys.
Madula sa mas. Kita po dyan yung tinawiran yung ilog.
Ang sad. Walang clearing.
Sumakay kayo sa balsa.
Walang clearing. Kaya pa? Meow, meow.
Yung miyaw mo nasa gasaan.
Bal, where are we? Tangi, where are we?
Oo ka din.
Tangi mo.
Tag-inumin mo.
Tayo ay nasa fine dining restaurant.
Picture, picture. Ating aakyatin. Isip-isip. Jun, huwag ka nang malungkot.
Ang dami mo ng ano, pantal.
<laughs>
Bakit yung pag
Here na kami.
Okay, sir, ready?
maayos yung
1, 2.
One more. One, two. One, two.
Wow, wow!
Isa. 0.5.
Okay, andito na ako.
1, 2, 3. Pero,
Hindi pa po, sa kabila pa po.
Ayos ba?
Ikaw na lang ito.
Baka lipad mo.
Wala.
pa-side view po.
Ayos!
Pero ayusin mo na po niyo. Habang tayo, oh, madulas sir.
Saan, sir, ha? Madulas, ha?
Nandito na ako.
Kaya, kaso white backward muna kayo.
So guys, nasa ano kasi, walang clearing.
Power group na kayo. Doon, sir, sige, sunod ka lang.
Ano?
Sunod ka lang.
Clouds yan.
Doon, daan ka lang, sir.
Sa taas ka.
Sir, ibaba mo lang yung bago. Okay po.
Yan siya guys.
O, gano'n na, dandan ba ang paa mo? <laughs> Ako rin pati yun, ma'am.
Doon na tayo sa welcome.
Teka, ma'am, sabay kami sa cellphone.
Lahat ng gamit na tabako.
Madulas ah.
Vape na po.
Bait na.
Vape. Vape po ma'am, yung opo, yung vape na may flavor.
Organic. Organic.
Mint flavor.
Bigyan na kita.
Kaso madulas naman, sir, ha?
Kaya nga po.
Madulas dito ma'am, dito na lang po.
Down 10%, akit tayo ulit.
Kuya ka mag-video.
Hindi na ako nadulas kahapon.
Sa gilid, kanan.
Video sa'yo, picture akin.
Gilid, kanan.
I-airdrop ko na lang agad.
Ano ba kayo? Ano? Ano tayo, ha? Akit na ulit tayo.
Whee!
Wala.
<laughs> Wala nakakita!
Wala nakakita.
Tuloy, mauna ka. Pag natumba ka, madadamay mo pa ako.
Duda.
Wait! Nagtitiktok na naman. Palusot na, nagtitiktok ako. Nang wait! Ay!
Wait ka din, tita, ha? Ikaw, ha?
Walang camera si Shirley kasi.
<laughs> Na-video ko talaga.
Terererererere. Wait.
Hi guys.
Ice cream yummy.
0.5.
Boss Reynaldo 2025.
Boss Reynaldo 2025!
Pwede daw. Ay, bato daw. Diretso sabi ni Kuya, okay lang.
Eh, eto, paintan mo din yung likod.
Wait lang, Lily.
Yung mga smooth dapat. Marmol na kayo. Mabagal. Mahilig ko na tayo.
Picture tayo.
Pwede po pakisuyo, pakilagay ng bato doon sa una.
Sulit na sulit. Ang pagod at hirap.
Pasuyo lang. Yan, thank you.
Yan! Oh, back ride.
Salamat.
Di kasi aandar yan pag wala yung bato eh.
Back ride yun.
Yung bato kasi yung susi dyan.
Back ride. Yes, natapos. Back ride.
Ayun guys, dala namin yung tricycle ni Kuya.
Angas.
Panis! Nagsasagwan! <laughs>
Literal na maangas. Back ride sa try.
Eh!
Dalahin natin to sa Noveleta oh, pwede para pag binaha sila. <laughs>
Nakuha ka ba? Wala nang nagamit.
Ayaw nga no, hindi wala silang ginamit.
Ang saya!
Apo, nakapag-summit naman.
Ang lamig! Hindi na namin kaya.
Tita, dito nyo naantay yung sasakyan.
Sige, para di na kami.
O gusto nyo mapagod din?
Ayoko. Antayin ko na lang dito.
Ay, na-CR.
May choices naman eh.
Bye-bye!